Ayun, dito ulit kami guys sa may uh, Daska. Sa Daska Hospital. Hospital. Oh, da, actually hospital siya. Yun yung hospital. Ayan. Pero dito kami sa parang gym nila. Senior something nagpagawa nito eh. May practice sila kasi ni Princess. So today guys is Friday na. And uh, tawag dito, sinama, sinasamahan ko sila lagi pag nagpa-practice sila. Ayan, ay sila sa likod ko nagpa-practice. Chill-chill lang ako dito.
Seven, eight, one, two, three, four, five, six, seven, eight, one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Ay, naglalaba ako ngayon. Nag-aanlaw na. Kanina dapat ako uh, maga. Kaso lang, di ba may practice sila Princess. So ngayon ako, ngayon ako nakapag laba ng hapon na. After neto, may pupuntahan kami. Punta kami kila Ate Carmen. Tapos yun. Humihinga lang ako ng onte. Tapos mag magsasampay na ako. Hmm. Ito yung mga labada.
Tomorrow.
Hi guys, good morning. It's Sunday at nakapag naka-ready na naman kami kasi may lakad na naman kami guys. Magpa-practice na naman sila Princess today. And ayan ang tsura natin. Hey Princess. Outfit check dito ka.
Hmm?
Outfit check. Outfit check. <laughs> Nagpa-practice sila. Tapos ito yung kanilang props oh. Pipinturahan pa to. Pero hindi, hindi, ano, hindi pantay kasi pang madalian lang talaga siya. Ayun. Nilagyan ko na lang ng papong para maging makapal. Wala na. <laughs> Pero pipinturahan pa naman, aayusin pa naman.
Wait lang. Kailangan nakabukas pa yan.
Yung cellphone ko ba nandito?
Daan din tayo mamaya doon sa kabilang bahay. Magbabayad pala yun. Hayaan ko na lang yung ano. Para diretso na tayo. Pakipatay na. Guys, alis muna kami ni Princess. At mamayang gabi, ang dami rin namin gagawin. Yung bra ko, kitang-kita nyo. Maya, alis din ako mga seven, may meeting. Basta, super busy. Pero, uh, alam nyo na, may mga vlog tayo, guys. Watch nyo na lang yung mga vlogs, mga happenings last week. At, oh, yung mga happenings last, last week.
Lagay ko na ba ito o mamaya na?
Alin yan? Mamaya na, mamaya mo na ikabit yan. Tapos, ano, tawag dito? Ayun, uh, bukas mag-edit naman ako ng mga vlog natin today. Sunod-sunod ko na lang. Okay, bye! Practice sila ulit ni Princess, guys. Ayan, si Princess naka-black. Tapos ako naman, ito yung naatupag ko. Ito lang video. Habang nag-aantay sa kanila, nagpa-practice, ayun si May humabol.
Seven, eight. One, two, three, four, five, six, seven, eight. One, two, three, four, five, six, seven.
At the most stupid that so
Halo-halo tayo for today.
Tanga, walang lasa yun kung papapakin mo.
high. But the love was over there only we
Nakahiwalay yung gatas.
Tamo, papakin mo isang beses.
belong.
Hindi ka titigil. No joke.
Si Cyrus kumakanta.
And you do
Kanta ka dyan, tayo na.
Yung dalawa.
Wala na, wala na.
Narinig mo yun. Walang tigas ah. Parang ulo.
Someday we will be set free, and
Wala ang flat ah, parang dede.
Ito ko sa pwesto ko.
Yan. Oh.
Ay!
When the light disappears,
Eh?
and when this world
Wala daw siya mapili.
Wala daw mapili, pero ano yan?
is empty, you be with me when nobody.
Ala, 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 ala. Shut!